Perang pinaghirapan, dapat ingatan. Huwag waldasin kung saan-saan. Pati magnegosyo para future mo ay sigurado.
Usapang Pera, magnegosyo tayo.
Ayan, nagbabalik pong muli tayo. Pagpapatuloy natin ang ating pinag-uusapan tungkol sa money savings ti- saving tips para sa mga O F Ws. Tita Lou, meron pa tayong dalawa natitira.
Hmm, sige.
So, ang, pangal- ang pangalawa sa huli ay yung tinatawag natin yung avoid vices.
Oo.
So, iwasan natin ang mga bisyo o luho.
Or luho.
Yan.
O ano-ano ba yung mga luho ng mga O F W bukod sa mga gadget?
Drinking, <laughs> smoking, gambling, di ba?
Oo, pambababae. Oo, tama. Alam mo kahit sa Saudi, kahit bawal uminom, nakakagawa sila ng alak.
Naku, Tita Lou, marami akong kilala sa Saudi. <laughs> Talagang nagagawa nila ng paraan.
Oo, at nakakapagsugal sila kahit bawal. Eh, kung sa Taiwan pa, sa Hong Kong pa, eh, mas maluwag diyan, 'di ba?
Correct, correct. Mm-mm. Tsaka tita kasi, Tita Lou, parang kung ano eh, nadidevelop, parang addictive kasi ang mga vices. Like, pag sigarilyo, hindi mo kagad maputol. Talaga kailangan, kailangan mo makakonsume ng isang pack.
Oo. O naho-homesick din kasi sila, parang i- isa yun sa mga rem- remedies para mas isipin nila, naku, yung mga anak ko sa probinsya, yung asawa ko, gastos lang gastos, pinapadala ko.
Mm. Mm-mm.
Intindi ko naman yung sarili ko. So, alam mo yung kuya ko, nagtrabaho sa Iraq, sugal, sugal, sugal.
Correct.
Ngayon, poor uli.
Yun. Naku, pa- dapat nga, yun nga, Tita Lou, nakakaawa lang no, sa ating mga O F Ws, hindi po madaling mag-reintegrate pagbalik nyo dito.
Hmm, umuwi siyang walang pera. Oh.
So definitely, dapat po pinagpaplanuhan ninyo ang pagbalik nyo sa Pilipinas.
Ilan na kaya yung mga O F Ws na ganyan, no? Kasi talaga doon sa probinsya namin, uh, pag nag-abroad, palakihan ng bahay, puro, sim- puro simento lang naman, kasi kaya hindi naman sa kanila yung lupa.
Yes.
So, palakihan ng bahay.
Naku, Tita Lou, yan pa.
Pero tingin mo yung bahay, wala laman.
Mm-mm. Correct. Yun nga, Tita Lou, isa pang nagiging kwan natin na makapansin sa mga O F Ws, kapag nag-abroad sila, palakihan sila ng bahay. Eh, hindi naman ganun kagami-, kagamit ang lahat ng bahagi ng bahay.
Kita ko nga eh.
Bakit mo palalakihin ng ganun, di ba?
Hmm.
Eh, hindi naman.
Paya, payabangan lang.
Correct.
Palakihan.
Pataasan.
Oo.
Tapos, hindi, hindi applicable pa minsan yung <laughs> design dito sa Pilipinas.
Oo, tama. Kasi nakita nila sa abroad yung ganun design, tapos gagayahin nila.
Di ba? Yes, gagayahin nila.
Kahit na yung mga Buddha-Buddha, hindi naman nila type yon. Nakita nila yung amo nila sa katerbang Buddha, pag uwi nila, dami na Ganon.
<laughs> Binudahan na rin. <laughs>
Feeling nila, ah, uh, yun. Na, uh, ang pinakahuli.
Yun. Nako. At ang huling, at na, opo.
Huwag kayo magalit, ah, nagre-remind lang namin kayo na.
At pinakahuli, Tito Lou, which is very important, ingatan ang paggamit ng credit cards.
Mm. Aray ko.
Napaka-importante po yan. Kasi,
Oo nga, hindi ako nakinig kay Oprah.
mm-mm.
Pero kasi credit card na dating lang ng dating.
<laughs> Kasi Tito Lou, ang, ang, ang assumption kasi lagi natin, o meron tayo, parang lagi tayong feel natin may pera tayo lagi pag may credit card.
Oh. Oh, yung anak ko, pag niyaya ko mag-swimming, wala akong pera. Di ba meron ka namang credit card?
May credit card. Correct.
Yun.
Pero tandaan niyo, Tita Lou, pagkasweldo mo, bawas na kaagad yung bayaran mo na yun.
Nabayaran mo din.
At nako, lugi ka na.
At kung minimum lang binabayad mo, lubog ka na.
Pa- tandaan nyo po, pag kayo nag-credit card, isipin nyo na po na ibinabawas nyo na yon sa inyong susweldohin.
Oo nga.
So definitely, hindi po kayo dapat lumagpas sa inyong kinikita lang din.
Oo nga.
'Di ba?
Ay, si Ellen.
Ah, yeah, si Ate Ellen.
Pakibasa naman yung ano ni Ate Ellen. Hoy, Ellen, kumanta ka naman. Tawag ka rito, six three two, six three one, two six four six. Ha? Nasa ospital daw siya.
Ah, nasa ospital. Ito kasi hindi, Tita Lou, medyo late lang pumapasok ng, kwe- ng tanong ni Tita Ellen, no?
Oh.
Sabi niya dito, "Good eve, Ma'am Lou, Sir Jonas at Sir Eugene. Ask ko lang po, di ba isang member lang ng family ang dapat maghulog sa philhealth? At pakigreet po lahat ng R P F C group. Salamat po sa suporta ninyo." Yan. Thanks po.
Salamat ha, pagtsatsaga yung boses ko kahit pirated.
Mm-mm.
Anyway, basahin na natin yung mga naipundar at hindi naipundar na galing sa mga miyembro ng R P F C. At uh, merong mga nag-comment. O, oh, ito. Ay nga pala. Meron tayong listener from Malaysia.
Mm-mm. Yun.
Sabi niya, hi, magandang gabi po. Ako si Angeline. Nasa Malaysia po ako. Saan po ba pwede dito sa Malaysia kumuha ng form para sa philhealth?
Ah, okay.
Actually, matagal na ito. Nakalimutan kong basahin kanina.
Mm-mm-mm.
Ah, naririnig tayo sa Malaysia.
Ah, di ba talaga, talaga narinig tayo sa J B Malaysia ba yan? <laughs>
Oo, kasi pag nagla-live tayo sa Singapore, wala lang tayong Singapore ngayon kasi ginagawa yung station nila.
Umaabot. Pinagaganda.
Oo nga. Ah, pati ko lang si Julie Tanes ng Taiwan sa Caregivers Home Health, si Catherine Lumbang ng Hong Kong, si Rowena Castro ng Tsuen Wan, Hong Kong, at si Terry Caderao ng Hong Kong Island.
At saka si Ate Pearly ng Taiwan, nag-text din kay, kay, kay Eugene. Pinapabati si Luz Arceo na nakikinig daw sa atin ngayon. So Luz, hi.
Hi, ganda ng pangalan, no?
<laughs> Oo nga, ang ganda.
O, eto, si Pearly, eto tanong natin. Ano-ano na ang mga naipundar ninyo sa Pilipinas? Kung wala, bakit? Ito, ito sagot niya, pinrint ko na.
Correct. Baka may Seymour kasi. <laughs>
<laughs> Bisa kasi si Seymour, di ko na piprint, di ko na, uh, sige, basahin mo na.
Mm-mm.
Basta, oh, yan.
Tama po. O, ito nga, sabi po niya gano'n ni Ate Pearly, sabi niya, "Ako po unang kontra ko noong two thousand five, doon nakabili ng maliit na lupa sa gilid ng bahay namin, isang, y-, yung isang second hand na motor at hanggang ngayon pinagkakakitaan namin sa pasada. Sumunod na kontra ko po na ma-, po mga gamit sa welding shop at extension ng parang dirty kitchen na kung saan nagwo-work ngayon si mister ko para sa pagpapagawa ng motor at ta- tanggap ng trabaho."
At least, yung binili niya, naipundar niya, nagagamit sa negosyo.
Correct. Yun po ang importante, mas maganda pang negosyo yung pagkakakitaan.
Welding shop, pwede na.
Correct. Hin- Ito, Tita Lou, share ko lang, kamag-anak ko kasi ito.
Mm.
Nagtaka lang ako, taga, taga Ilocos yung mga kamag-anak ko.
Mm.
Bili mo, bumili sila ng brand new van.
O, anong ginagawa sa van?
Wala, pang service.
Display lang?
Oo, sabi ko, personal service nila.
Personal service. Ah, akala ko, ah, school bus.
Ay, hindi. Yun nga, Tita Lou, sabi ko, yung isang milyon ninyo, tagang isang milyon nyo, tina- tinapon nyo lang. Kasi, oo.
One million?
'Di ba?
Mm.
Tama tong ginagawa ni, ni Ate Pearly, negosyo. So, kumikita, nakakatulong sa kanya. Habang kumikita siya, kumikita rin dito yung mister niya, di ba?
Mm. Okay. Meron pa mga ilang piraso dyan.
Yan. Ito rin, sabi rin ni uh, Catherine Kulili.
Mm.
Sabi niya, ako nung unang contract ng two thousand five, napaayos ko yung bahay namin sa probinsya. And second contract, contract kumuha po ako ng housing loan sa Pag-ibig sa San Mateo, Rizal po. Ang, ang place na hanggang hinuhulugan ko at nakabili din ako ng baka, itong contract ko wala. Nagpaaral.
Baka siya?
<laughs> Oo nga. At syempre nagpapaaral pa din daw naman siya.
O ba, ilang pirasong baka?
Diba?
Baka isang baka lang yan. Pinagmalaki mo pa.
<laughs> Uy, Tita Lou, di ba sa probinsya nga sinasabing ganun eh, mabuti pang mawala yung asawa, wag lang ang baka.
Di ba? Pwede na rin.
<laughs> Di ba?
Tsaka mahal ang baka.
Mahal talaga ang baka.
At hindi siya mahirap alagaan, no?
Mm-mm. Ito, sabi naman ni Angel Heart, sabi niya, ako bago lang dito sa abroad, wala mi naipundar kasi napunta lahat sa bayad sa utang bago umalis at at tulong sa pag-aaral ng mga kapatid ko at sa nanay ko. Siyempre, yun lang po. Naku, Angel Heart, huwag ka mag-alala.
Pwede na yan.
The fact na tumutulong ka sa family mo, mapag, mapaaral yung mga kapatid mo, that's already an investment. Diba?
Okay. Meron pa. Yung iba, hindi, yung iba tinatamad mag-post ng comment
Ito si Ate Ellen. Sabi niya, hi Ma'am Lou, nice to hear from you.
na si Ellen.
Okay na kayo <laughs> malat.
Hindi pa nga eh. Ito mo, inuubo nga ako. Wala akong pakialam.
Oo nga.
Hi!
Nako, yan. Malat pa rin po si Tita Lou.
Ah, malat pa rin. Okay, ito ha, yung mga suspended. Tuloy ko lang. Di ba sabi ko kanina yung F M J, International Manpower Suspended, dahil nagpapadala sa Jordan. Ito naman sa U S. Ang pangalan ng recruitment agency is U S Opportunities. Yan, ganda, di ba?
Mm-hmm.
Kasi U S pa lang.
Yeah.
Mm, mabilis ka pa sa alas kwatro. Suspended po yan. U S Opportunities and Royalty Hospitality Services. Ito kasi mga recruiters na to, they failed to give jobs they promised to O F Ws.
Correct.
Uh, pinagbayad sila ng three hundred fifty thousand each ah, to get a job in a hotel in Florida. Pero saan sila napunta? Napunta sila sa Mississippi, sa gubat. Walang kuryente, walang tubig.
Nako.
Sa isang farm.
False promises.
Ba, ang laki ah.
Yeah.
Three. Kasi pag nakita natin, U S, kandarapa na kagad.
Correct.
Hindi naman ganun kaganda dun.
Nako. Tsaka malalayo po ang <laughs> dapat niyo po talaga alamin kung saan kayo dinadala.
Oo nga.
Ay, Tita Lou, ayoko lang palagpasin to ah.
Ah. Sige, sige, sige.
Kasi si Grace Dizon nag-react din siya. Sabi niya, good P M po sa lahat.
Ah, sige.
Ako unang dating nung two thousand four po.
After a year, two thousand five, nagplano na po ako magpatayo ng bahay at ako na rin ang gumawa ng plano. Ay, shit na mismo architect yata si Grace Dizon.
Wow.
Yan ang aking naipundar sa bahay, isang mansyon na di pa tapos.
Wow, bongga. <laughs> Baka bintana pa lang yan, ha?
<laughs> Pero at least mansyon, di ba? Nako, minsan na Grace, kaysa magpatayo ka ng mansyon, magpada, magpagawa ka ng maraming apartments na para paupahan na kahit tumanda ka, naghihintay ka lang buwan-buwan, katapusan ng buwan sa upa, 'di ba?
Oo. Oo. Oo nga.
Walang effort.
Oo nga.
Yan, sabi niya, kisame na lang. Ayan, <laughs> kisame na lang wala kulang.
<laughs> Isang kontrata pa yan pa, bago matapos.
At sa <laughs> sa kontrata ba yun? Sabi nga, sabi, sabi niya sa dito, at sa ngayon, meron din ako anak na pinag-aaral, dalawa sa college at isa sa high school.
Oh, yun.
Yan.
Investment yun.
Investment talaga yun.
O yung iba hindi nagbigay ng comment, bahala kayo.
Yep.
Okay, ten twenty-six ang ating oras. Hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission. Sa E C C, ang manggagawang Pilipino ay protektado. So, basahin natin yung... Pwede pa naman kayo humabol next week kasi wala na tayong oras. Kung ano yung mga naipundar nyo, litrato, pwede rin. Di ba?
Yes!
Okay lang yun.
Uy, importante rin po yung na-enjoy din ng ating mga O F Ws.
Memories.
Although, syempre, sabi na nagtitipid tayo, pero pwede kang mag-travel ng matipid, di ba?
Oo, pero ang daming guilty sa mga money saving tips mo. Isa na ako dun eh.
Oo nga.
Hindi ako mahilig sa gadget, pero hindi ako marunong mag-save ng pera.
Hindi, totoo naman. Mm-mm. Mahirap talaga din. Alam mo, Tita Lou, minsan yung, yung force sa'yo.
Ngayon pa lang nag-start kung kailan matanda na ako.
Pero mo, Tita Lou, sa akin na, although hindi ko, hindi ko masyado pinopromote ng insurance ngayon.
Hmm.
<laughs> Like before, bata pa lang ako, na-force ako mag, magtabi for the insurance na thirty thousand a year. Pero mo, after five years, hindi ko napansin, nakapag-ipon nga talaga ako ng one hundred fifty thousand.
Eh ako, educational plan, walang napuntahan. Cap, oh, nagsara. Diba? hundred ninety-one thousand.
Kaya nga sana yung mga insurance na yan, makonsensya naman kung na, minsan, sarado na sila, pero yung mga building na nakatayo pa, oh.
Oo.
Naku, benta nyo naman yan.
Oo, tama.
Bigay nyo sa mga pinagkakautangan ninyo.
Okay. O, next week, pag-usapan natin yung problema ng isang O F W. Ito, hindi natin nabasa. Bumili ng bahay, hindi mailipat ang titulo.
Mm-mm.
Yan, paano?
Ay, bakit kaya, Tita Lou?
May sagot naman dito ang pro-friend. Sabi niya, galing siya ng Qatar.
Mm-mm.
Kumuha siya ng bahay, payable in two years. Pero, uh, mukhang naloko doon sa lugar. Kasi parang pangit.
Na binili.
Tapos hindi niya, ito ang haba, ang haba na kanyang email pero wala na tayong time.
Mm-mm. Sige, by next week, sagutin po natin yan.
Oo. Tsaka pag-usapan din natin na twenty percent pala na may H I V, mga seafarers.
Twen- la- taas nun, Tita Lou, at twenty percent.
Oo. twenty percent. At karamihan lalaki, ha. Oo, alam mo naman.
Naku. Kaya dapat po mag-ingat.
one nine nine may kaso.
Naku, one thousand nine hundred?
Oo. Yes, ngayon lang itong taon na to, ha.
Mm-mm.
Hindi natin alam.
At saka, Tita Lou, yun nga, tama yun ha. Pero sabi nga, sa Pilipinas, continuously umaangat ang...
Tapos nag- hindi masyadong pinag-uusapan.
Yes, yes.
Pero ha, yung mga may asawang seaman dyan, sabihin niyo sa mister niyo, magpa-check up. Kahit na six months, six months lang alis. Usually pala, pag six months lang same employer, hindi na raw nakakapagpa-check up.
Napag, correct, correct.
Kasi Nakagawian ng isang employer ng
Tsaka minsan, Tita Lou, kasi merong window period ang H I V and AIDS. So, hindi mo kaagad makikita.
hmm. Oh, karamihan lalaki ha, mga seamen, twenty percent ng may H I V cases.
Hindi kaagad.
Mga O F W or seafarers.
Iyan. Nako.
Pag-usapan natin yan next week.
Kaya be faithful always.
Oo nga, naku, iwasan na mga akyat barkong babae.
Correct ka dyan.
Okay, ang programang ito ay hatid sa inyo ng Overseas Workers Welfare Administration, ang S S S, O F W Believe kami sa inyo, at siyempre ang PhilHealth, at ang Employees Compensation Commission, ang mang-, sa E C C, ang manggagawang Pilipino ay protektado. Wala na tayong oras. Maraming salamat kay Ante, at siyempre kay Eugene Izon at kay Jackie Salta. Ito po si Tita Lou Medina, kahit pirated ang boses, present!
At maraming maraming salamat po hanggang sa susunod na Sabado dito pa rin sa Gabay ng O F W International.
Bye ng O F W International. Hi sa R P F C. Bye!
Bye!
Manggagawa, hangad nila ay guminhawa, guminhawa.
You've just heard ang Gabay ng O F W International with Tita Lou Medina. Abangan ulit sa Sabado, nine thirty to ten thirty ng gabi. Gabay ng O F W International with Tita Lou Medina.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.